May mga tanong na sa unang dinig parang simpleng usisa lang. Pero kung marunong kang makiramdam, mararamdaman mong may mali. Hindi lahat ng nagtatanong interesado talaga sa sagot mo. Minsan, ginagamit lang nila ang tanong bilang panangga, pain o paraan para lituhin ka. Lalo na kapag ang tanong ay may halong guilt trip, pasaring o manipulasyon, diyan mo malalaman, hindi lang ito tanong. Ito'y paunang hakbang ng panlilinlang. Ang mga manlilinlang, bihasa sa salita. Hindi sila laging sigaw ng kasinungalingan, minsan tanong lang ang bitbit nila. Pero sa likod ng mga tanong na yan, may motibo, kontrol, panghihina ng loob o pagkuha ng tiwala na hindi nila kayang panindigan. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong tanong na kapag narinig mo, magduda ka na. Dahil baka hindi ka kinakausap para pakinggan, baka niluluto ka na para gamitin. Number one, wala ka bang tiwala sa akin? Sa unang dinig, parang natural lang na itanong ito ng isang tao sa panahon ng hindi pagkakaintindihan. Pero tandaan mo, ang totoong mapagkakatiwalaan, hindi na kailangang pilitin kang magtiwala. Ginagamit ng mga manlilinlang ang tanong na ito para baliktarin ang sitwasyon. Imbes na sila ang magpaliwanag, ikaw pa ang mapipilitang mag-justify ng nararamdaman mo. Ang tiwala ay pinapatunayan sa gawa, hindi hinihingi sa salita. Halimbawa, may isang katrabaho kang laging nawawala tuwing may problema sa grupo. Tapos bigla siyang lalapit at sasabihin, "Wala ka bang tiwala sa akin?" Sa halip na ipaliwanag kung bakit siya nawawala, ginugulo niya ang focus mo. Sa halip na siyang sumagot, ikaw ang pinagdududahan. Ganyan gumalaw ang manlilinlang, pinaparamdam sa iyo na ikaw ang may problema. Sa Stoicism, sinasabing huwag mong ilalagay ang kapayapaan mo sa kamay ng iba. Kung ramdam mong hindi mo sila mapagkakatiwalaan, hindi mo kailangang ipilit ang tiwala. Ang linaw ng isip at pakiramdam ay mas mahalaga kaysa sa pakikisama. Mag-ingat sa ganitong tanong dahil kung mapapa-oo ka agad, baka binibigyan mo sila ng pahintulot para ulit-ulitin ang hindi nila inaamin. Number two, so ako na naman ang masama. Isa ito sa mga paboritong tanong ng taong ayaw akuin ang pagkakamali. Sa halip na tanggapin ang mali, ginagamit nila ang tanong na ito para ikulong ka sa guilt. Parang sinasabi nilang, kapag hindi mo ko pinalusot, masama ka. Ito'y isang uri ng gaslighting. Ginugulo ang isip mo para ikaw ang mukhang kontrabida. Isipin mo, may kakilala kang laging late sa mga usapan ninyo. Kapag pinuna mo, bigla kang tatanungin, so ako na naman ang masama?
Imbes na humingi ng tawad, ikaw pa ang mapapa-explain. Ganyan ang ginagawa ng manlilinlang, naglalaro sa emosyon para makaligtas sa responsibilidad. Sa Stoicism, mahalaga ang pagtanggap sa katotohanan kahit hindi ito maganda. Hindi ka dapat matakot sa katotohanan kahit sino pa ang masaktan, lalo na kung ikaw ang niloloko. Ang katotohanan ay hindi bastos, ito ay kalayaan. Kung may taong laging tumatakas sa pananagutan gamit ang tanong na ito, baka panahon na para pag-isipan kung deserve pa ba nila ang lugar sa buhay mo. Number three, hindi mo ba ako naiintindihan? Isa itong tanong na ginagamit ng manlilinlang para makaiwas sa mas malalim na usapan. Sa halip na direktang sagutin ang issue, ginugulo nila ang damdamin mo gamit ang drama. Lulubusin nila ang awa, hihilahin ka sa emosyon para makaiwas sa totoong problema. Halimbawa, may kaopisina kang biglang nagbakasyon kahit alam niyang may importanteng project. Pagbalik niya, hinarap mo siya para linawin ang nangyari. Pero ang sagot niya, hindi mo ba ako naiintindihan? At biglang ikukwento ang personal niyang pinagdadaanan. Habang totoo namang may pinagdadaanan siya, hindi pa rin nito binubura ang pananagutan niya sa trabaho. Pero ang tanong na ito, ginagamit para palitan ang usapan, emotional baiting, ika nga. Sa Stoicism, tinuturo na kontrolin mo ang sarili mong damdamin, pero huwag mong hayaan na kontrolin ka ng damdamin ng iba. Ang pagkakaintindi ay mahalaga, pero hindi ito excuse para takasan ang pananagutan. Kung palagi kang ginaganito, tanungin mo ang sarili mo. Naiintindihan mo ba sila o ginagamit lang nila ang awa mo para hindi ka na magtanong? Number four, ano bang problema mo sa akin? Ito ang klase ng tanong na parang bukas sa pag-uusap pero madalas ay may dalang hamon. Parang sinasabi nito na ikaw ang may problema, hindi ako. Sa halip na tanungin kung ano ang mali sa ginawa nila, inuungkat nila kung bakit ikaw ang naiinis. Isang uri ng reverse blame. Isipin mong may ka-team ka sa project na hindi sumusunod sa plano at tuwing pinapansin mo, ang isasagot ay, ano bang problema mo sa akin? Hindi na mahalaga kung valid ang reklamo mo. Ang mahalaga sa kanila, maiparamdam sa'yo na ikaw ang may issue. Isa itong paraan para paikutin ang usapan at maalis sa kanila ang bigat ng pagkukulang. Sa Stoicism, mahalaga ang objective thinking, ang kakayahang suriin ang sitwasyon nang hindi naaapektuhan ng emosyon. Kung may taong ginagamit ang tanong na ito para iwasan ang pag-ako ng kamalian, tandaan mong hindi mo trabaho ayusin ang hindi nila kayang tanggapin.
Bantayan ang mga tanong na may halong pabalang dahil madalas hindi talaga sila nagtatanong ng iinis lang. Number five, hindi ka ba marunong makisama? Ito ang tanong na kadalasang ginagamit para patahimikin ka. Kapag may stand ka, kapag may paninindigan ka, at hindi ka basta-basta sumusunod sa agos, sasabihan ka ng ganito. Pero ang tunay na makisama ay hindi nangangahulugang magbulag-bulagan. Halimbawa, sa trabaho, may ginagawa ang team na sa tingin mo ay hindi tama. Halimbawa ay shortcut sa process o questionable na diskarte. Kapag sinabi mong hindi ka komportable, sasabihin nila, hindi ka ba marunong makisama? Hindi ito tanong ng pag-aalala, kundi tanong ng pressure. Pinipilit kang sumunod para hindi ka maiba. Sa Stoicism, mahalaga ang virtue o ang paggawa ng tama kahit mag-isa ka. Ang pagiging totoo sa prinsipyo ay mas mahalaga kaysa sa pagiging popular. Ang makisama ay hindi dapat katumbas ng pagsunod sa mali. Kung laging ito ang tanong sa'yo, baka panahon na para tanungin mo rin sila, sino ba ang tunay na hindi marunong makisama, yung nagsasabi ng totoo o yung ayaw makarinig nito? Number six, ganito ka na ba talaga? Maliit na tanong pero may bigat. Isa itong pasimple pero mapanirang paraan ng paglalagay ng label. Ginagamit ito ng manlilinlang para paniwalain kang may mali sa pagkatao mo, hindi lang sa gawa mo. Hindi na nila pinupuna ang ugali mo sa isang sitwasyon, ikaw mismo ang pinupuntirya. Isipin mong pinuna mo ang sistema ng inyong grupo sa barangay, tapos ang sasabihin lang sa'yo ay, ganito ka na talaga, no? Hindi nila sinasagot ang punto mo. Ang ginagawa nila ay binabastos ang karakter mo. It's not criticism anymore. It's dismissal. Sa Stoicism, mahalaga ang pagkilala sa sarili. Kung alam mong may basehan ang ginagawa mo, hindi mo kailangang mabali ng mga salitang ganito. Hindi porket inuulit nila ang tanong, totoo na agad ito. Ang ganitong tanong ay parang lason na pinalalamutian ng ngiti. Mabuti pang hindi mo pakinggan. Number seven, sino ka ba para sabihan ako? Ang tanong na ito ay pagtatangkang burahin ang kredibilidad mo. Ginagamit ito ng mga taong ayaw tumanggap ng puna kahit tama. Sa halip na suriin ang sinabi mo, uungkatin nila kung sino ka. Para bang ang katotohanan ay may ranggo o karapatan lang ang mas mataas na magsabi ng tama. Halimbawa, nagbigay ka ng opinyon sa open forum na labag sa nakasanayan nila. Biglang may sasagot, sino ka ba para sabihan ako? Hindi na nila tinutukan ang ideya mo, kundi ang pagkatao mo. Ganyan ang galaw ng taong sarado sa katwiran.
Sa Stoicism, sinasabi na ang karunungan ay hindi nakabase sa status, edad o titulo. Ang katotohanan ay hindi kailangang manggaling sa kilalang tao para maging totoo. Kung tama ka, kahit simpleng tao ka lang, panindigan mo. Ang ganitong tanong ay pananggalang ng taong ayaw magbago. Hindi ito usapang bukas ang isip, ito ay usapang sarado na ang pinto. Ang mga tanong ng manlilinlang ay parang sibat na nakabalot sa bulak. Akala mo simple lang, pero may dalang tuso at mapanirang layunin. Hindi laging obvious, pero kung sanay ka ng makinig, hindi lang sa salita kundi sa intensyon, malalaman mong may nagtatangkang baguhin ang direksyon ng usapan para protektahan ang sarili nilang interes. Kaya't mahalaga ang malinaw na pag-iisip, matibay na damdamin at kakayahang humiwalay sa manipulasyon. Sa panahon ngayon na lahat ay marunong magsalita, mas mahalaga kung paano ka makikinig. Hindi lahat ng tanong ay dapat sagutin at hindi lahat ng nakangiti ay kakampi mo. Alamin mo ang iyong hangganan at panindigan mo ang sarili mong prinsipyo. Kapag hindi ka kayang linlangin, yan ang tunay na malaya. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.